Gusto nating iparating sa gobyerno na sana magkaroon tayo ng kalayaan sa paghahanap buhay. Hindi po kami kriminal. Legal po kaming naghahanap buhay. Bigyang laya niyo po kami. Itong araw ng kalayaan na to, sinasabi natin sa kanila, hindi pa kami malaya. Hindi kami malaya. Hindi malaya ang taong bayan sa taas ng mga bilihin, sa hirap ng buhay ngayon, sa hirap na dinaranas ng mga driver at operator na hindi na naman bumiyahe ng ilang araw. Nung Lunes pa lang, aminin ko, nung pauwi kami galing ng uh, East Avenue sa L T F R B, gusto ko nang iurong, gusto ko nang iatras yung tigil pasada dahil kitang-kita ko yung paghihirap ng taong bayan. Walang masakyan, umuulan, ang taas ng tubig. Gustuhin man namin iatras yung aming laban. Pero paano naman yung mga miyembro namin na umaasa ng dito? Yun po yung gusto nating iparating sa gobyerno. Kung yung gobyerno natin walang malasakit sa mga mananakay, walang malasakit sa taong bayan, kami meron kasi tao lang din kami. Tao lang din kami na nahihirapan.